Hi guys! Ano nga ba ang engagement dito sa ating performance sa ating professional dashboard? So ito guys, bigyan natin ng kalinawan si Ma'am Lila Marcos. Tanong niya kung ano daw yung engagement dito sa ating professional dashboard. So ito yun guys. Hi John, ano ang engagement? Hihihi. Tuon-tuon tag reels. So ang ibig sabihin diyan, nagtatanong siya guys kung ano po ang engagement. Ano ang ibig sabihin ng engagement kasi gusto niyang magre-reels. So nireplyan ko naman siya. Hahaha, ang engagement, halimbawa ako nag-follow ko sa iyo, tapos pinapanood ko yung video mo, tinapos ko, di nag-like ako, tapos nag-share ng video mo, di nag-comment, ayon sa video na panood ko sa iyo. So yun ang tinatawag na engagement. So yun ang reply ko sa kanya guys. So yun ang kanyang katanungan guys. So ito, ipapaliwanag ko kung ano yung engagement dito sa ating professional dashboard. So ito guys, halimbawa ako, pina-follow kita, at isa pa, sinubaybayan ko para yung video mo na ina-upload. So ito, pag nakita ko yung video mo, pinapanood ko at tinatapos ko, mapalong video man yan or short video. Pagkatapos, kung ano yung video mo na ina-upload, nagko-comment ako doon about sa video na ina-upload mo. Dapat kung mag-comment ka sa isang video ay dapat naaayon sa video na ina-upload niya. Huwag kang mag-komento na ano-ano na hindi na nararapat at malayo na sa video na ina-upload niya yung comment mo. Dapat kung mag-comment ka, yung comment mo na related doon sa video na ina-upload niya. Pagkatapos, kung gusto mong i-share yung video niya, pwede mong i-share, pwede rin hindi. Kung gusto mong mag-like, natural mag-like ka talaga at mag-comment. So, optional na lang yung i-share mo yung video niya. So, yun ang tinatawag na engagement dito sa ating performance sa ating professional dashboard.